Update ho tayo, mga kabombo, dito ho sa sinasabing laglag bala scam na nangyari sa isang airport dyan sa bahagi po ng Visayas area. Meron pong paglilinaw ho dito ang naturang airport. May update ang Bombo Radyo Cebu.
Itinanggi ng pamunuan ng Mactan Cebu International Airport o MCIA ang kontrobersiyang may kaugnay sa pagkakatuklas ng mga live ammunition sa isang pasaherong patungong Tacloban City, Leyte. Ito ang inilabas na pahayag ni MCIA General Manager Julius Nery Jr. sa pamamagitan ng isang social media post ngayong Miyerkules, Abril 2, 2025. Nabatid na ang babaeng pasahero ay isang 47 anyos na human resource manager ay nahuling may dalang live ammunition matapos maalarma ang X-ray security screening sa paliparan nitong Huwebes, Marso 27. Sinabi ni Nery na mula noong taong 2016 ay wala pang katulad na insidente na nangyari sa Mactan Cebu International Airport. At ang kamakailang insidente lang ay isang isolated incident at hindi itinanim ng kanilang mga ahentes ang nasabing kontrabando. Sa katunayan, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kang Lizelle Mondejar, ang Regional Chief ng Department of Transportation, Office for Transportation Security, sinabi nito na sinunod ng kanilang inspektor ang mga patakaran na sinaksihan mismo ng police detail sa nasabing airport.
Noong March 27, alas 15:45 sa hapon, ang isang pasahero dumaan sa checkpoint po natin at nakitaan po siya ng apat na bala. Nung ang X-ray operator natin nakita doon sa screen na may apat na bala siya, tumawag siya po doon sa supervisor. In-inform niya po yung supervisor na may nakita siyang bala, which ang supervisor naman, siya yung nag-inform sa PNP na may balang nakita.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!